Guys, magandang umaga. Magluto nga pala tayo ng ito yung ating pusit. Ayan. Yung pusit na uh, adubuhin natin. Ilagay na natin yung pusit. Ayan. Lagyan natin ng konting ano, konting tubig. Para magkulo masyado. Ayan. Yan na yung ating adobo. Pakukuluin pag naluto. Hintayin lang natin makul- magkulo. Guys, lagyan natin tuyo. Tapos lagyan natin suka. Pakuluin lang natin guys. Pakuluin natin konti. Kusok-kusok pa. Kumukulo-kulo pa. Meron na ano yan, meron ng suka at tuyo. Nilagyan ko na. Ayan. Tapos nagano tayo, nagsabaw. Ito. Nagsabaw tayo na ano. Ayan. Lagyan natin ng kamatis saka sibuyas. Ayan. Ilalagay natin dyan tulingan. Ito, tulingan. Ayan. Ilalagay natin mamaya. Ayan na, nilagay natin ng ano, pampalapot. Harina. Para lumapot yung ating adobong pusit. Ayan.
At saka itong ating ano, ating sinabawan na tulingan. Takpan muna natin guys. Hintayin natin magkulo. Lalagay na natin yung tulingan natin guys. Ayan na.
Ito pakuha na lang.
Ayan tulingan. Nanay naglalagay. Oh. Ayan, ako, ako, ako yung videographer niya. Ayan. Yan ang ulam nila. Bawal ako dyan. Huli ng pangulong yan. Pero wala silang huli. Tama lang yung pangulam din. Ayan na guys. Hintayin lang natin ano. Hintayin lang natin magkulo yan. Pwede nang iulam. At saka yung ating adobo. Ayan. Yan lang po. Maraming salamat. Magandang umaga. Yan na guys. Adobong pusit. Yan na guys ang adobo natin. Yan. Yan ang ating ulam ngayon.